Okay mga bro, ayan, meron akong magandang balita, no? Para sa may mga Honda Click 125 V3. Ayan, version 3. Ayan mga bro, so magbablog na naman ako ngayon ng aking Honda Click, no? Kasi mayroon akong na-experience dito na maganda mga bro, no? So nais ko i-share sa inyo. Ayan. So sa ngayon mga bro, yung Honda Click ko ay umabot na ng 5,000 plus kilometer yung tinakbo, no? Ayan, so papaandarin natin, napakaganda na. So maliban doon, mayroon akong importanteng i-share sa inyo. Okay, start muna natin mga bro. Ayan. Ayan, medyo maingay yung helmet ko. Naalog yung upuan. Ayun, naalog yung upuan. Napakaganda na ng andar mga bro, no? Wala na akong masabi. Pero maliban dyan mga bro, no, mayroon talaga akong importanteng i-share sa inyo na tumpak, no? Na sure ball. Ayan. So sa engine pala mga bro, ngayon every, kasi umabot na siya ng, pansit natin, sa total ay 5,189. So nag-change oil ako nung 4,000, no? So every 2,000 ako mag-change oil niyan, no? So ang ginagamit ko ay synthetic 10W40 na 10W40 na ano, advance yung kulay blue. Ayun. So di ko naman ano yun ha. So sinishare ko lang kung anong ginagamit ko kasi mayroon nagtatanong sa akin kung anong langis ginagamit ko. Ayun. Pero walang kinalaman sa pagko-commercial. <laughs> Okay mga bro, so yun lang kasi yung makayanan ng budget ko. Ayan, napakaganda na yan mga bro, kahit biritin mo ng biritin, no? So ito palang Honda Click ko na to mga bro, off muna natin. Ito ay service ko lang dito sa bayan ng El Nido, dito sa bayan namin. So service ko lang to sa trabaho, no? Pero ito yung pinaka-importanteng i-share ko sa inyo ngayon mga bro. Nung una mga bro, papaliwanag ko ah. Nung una, kapag tinitingnan ko yung kilometer per liter, no, ay nasa, ayan, tingnan nyo mga bro, no? So dati yan mga bro, nasa 39.8 or 41.2 yung inaabot ng, di ko lang alam kung sigurado yun mga bro sa akin, pero sa experience ko at sa pag-aaral ko mga bro, sa observation ko, kilometer per hour ng gas yan, no? So hindi ko pa kasi nababasa dun sa manual eh. Pero yun talaga ang pagkaalam ko mga bro. So ngayon gusto ko lang i-share sa inyo. So dati kasi nagiging 40, ang pinakamataas ay 41.2, 0.6, ganon. Yun ang pinakamataas. Ngayon mga bro, Noobserbahan ko din siya kapag yung gas ko ay nasa 1 bar na lang o kaya talagang sa pa-empty na siya, nagbi-blink-blink na. So pag tiningnan ko yung kilometer per liter, nasa 39 na lang, mayroon pa minsan 38, 38.9, no? Sobrang baba. So ibig sabihin parang malakas na yata sa gas yun, no? Kasi 38.9 kilometers na lang yun per 1 liter. Pero naobserbahan ko sa takbo niya, pagka gano'n na 1 bar or nagbi-blink-blink na siya, yung takbo niya mga bro, mahina, no? So yun ay observation ko lang ha, na gusto ko lang i-share sa inyo. Mahina, mahina yung kahit biritin mo siya, no? Sagad na yung accelerator, parang hirap na siya umabot ng 100 ang takbo. No? So ibig sabihin, na experience ko doon mga bro, apektado pala yung gas natin ay apektado din doon sa takbo ng makina. So siyempre dahil computer box to, ECU, so digital, so parang may isip na rin siya, no, na nagko-control doon sa kanyang system. Ayan, okay. So paalala mga bro, share ko lang to, at kung mayroon kayong ibang nalalaman, so pwedeng share din nyo sa akin. Okay, so yun lang sa akin kasi gusto ko lang i-share sa inyo. Pagkatapos yan mga bro, ganito, no? Kaya naging 44.4 ano, kilometer. Medyo malabo ah, masilaw. Saan na ba yun? Ayun. Takpan natin para maliwanag. Ayan. Naging 44.4 kilometer per liter, ano? Ayan. So, bakit mga bro? So, napansin ko yan mga bro, talagang nagtipid ako sa gas, no? Kasi dati, yung full tank ko mga bro, nagagamit ko lang siya sa loob ng 5, no? 5 days or sumobra siya ng kaunti, depende sa paggamit. Pero ngayon mga bro, nag full tank ako, umabot na siya ng 1 week. So, ngayon ay Monday, Tuesday, Wednesday na, Miyerkules. So, 1 week in 3 days na, no? So, grabe, laki ng pinagbago ng kain sa gas. Kaya naging 44.4 na siya mga bro. Ayan. Ayan. So, malaking bagay yun mga bro, no? Para makatipid sa gas. Pero yung takbo nito mga bro, yung hatak niya, kapag full tank ako mga bro, Na wala kang masabi. Ganun pa rin, no? Sa lakas, sa tulin, wala kang masabi, no? So, sinishare ko lang yan sa inyo mga bro. Pero, depende pa rin sa inyo yan mga bro, no? So, sa akin naman, basta't alam ko at napatunayan ko, so gusto kong i-share sa inyo. Yan. So, ang ginawa ko kasi dito mga bro, nung umabot lang siya ng 4,000, no? 4,000, nung umabot siya ng 4,000 km yung tinakbo ko, nung nag-change oil ako, nagpalit na rin ako ng bola-bola. Ayan. Kasi naisip ko, yung stock niya ng bola-bola ay 15 grams, no? Medyo kulang, nakukulangan ako. So ito yun mga bro, ito yung importanteng may share ko sa inyo. Ayan, kukuhain ko dito sa maliit kong tindahan kasi tinatago ko to eh. Ayan. Ito na mga bro. So nais ko lang i-share to sa inyo mga bro, no? Ayan, dadalhin natin doon sa labas para magkaroon. Ayan. So ito yung original na bola-bola mga bro. Ayan. Ito yung original na bola-bola mga bro, no? Kulay itim. Ayan. Nalaglag na. Okay, so 6 na piraso to mga bro. Ayan, 6 na piraso to. <coughs> Ubo. Nubuak mga bro eh. Pasensya na kayo. Ayan. So ito yon, yung kanyang original na nalaglag na naman na bola-bola. Ngayon mga bro, sa pagkakabit nito mga bro ng bola-bola, kailangan itong may plastic. Ito yung tinutulak ng slider, ha. Huwag baliktad kasi pag ito yung mailagay nyo dun sa may banda sa pagtulak ng slider, so kakainin yun yung slider, no? So dapat itong may cover, ito yung doon banda sa may slider, no? Yung tamang pagkakabit. So hindi bali magbablog na lang ako ulit niyan mga bro pagka nagbaklas ulit ako ng CVT. Okay. So ang importanteng share ko dito, so, tandaan ito ay 15 grams, yung dati, yung original 15 grams. Ngayon mga bro, nagpalit ako ng ito na, no? Ito yung ginamit ko. Ayan. So 18 grams. Ayan. Naglagay ako ng 18 grams. So ito mga bro, sarado pa to eh, pambinta ko to eh. Ayan. 18 grams na bola-bola. Kasi mga bro, kapag magaan ang bola-bola mo, so low speed, no? Pero kapag mabigat yung bola-bola mo, high speed. Pero yung pinaka top speed, parehas lang yan mga bro, no? Walang magbabago doon. Kaya lang, kapag yung takbo mo eh 20, 30, 40, so Hindi siya masyadong ungol, no? Hindi masyadong sumisigaw yung makina kasi 18 grams pagka mabigat, high speed, no? Doon ka nakakabawas ng gasolina, no? Kasi minor pa lang yung takbo mo, matuli na yung takbo kasi malaki yung buka ng slider dahil sa bigat ng bola-bola. So dito naman sa stock mga bro, okay to, no? Lalo na sa mga overtaking, talagang isang piga mong ganun mga bro, talon ang motor mo, di ba? Lakas. Pero hindi ko naman hinahabol yun mga bro, no? Ang nahabol ko yung magandang takbo at makakatipid sa gasoline. Ayan. So okay naman doon sa 15. So depende pa rin yan sa inyo mga bro kung anong gusto nyo. So sa akin share lang, no? Kaya lang sa 15 napapansin ko pag ang takbo ko ay 30 to 40 kasi siyempre traffic, masyadong taas yung RPM ng makina, no? Ungol na masyado, no? Kailan mo pang biritin ng husto para bumilis-bilis. Pero dito naman sa 18, minor lang yung makina, mabilis na yung takbo, no? So kaya lang, ang isang cost dito sa 18 grams, pagka mabigat, medyo mahihirapan ka sa mga gipit na overtaking, no? So kailangan kasi dito sa mabigat, kailangan makakabuelo ka sa patag, ayun, no? So sa mga paahon, medyo magbabawas ng kaunti yung lakas, no? Pero dito sa 15 grams, talagang grabe lakas dito sa stock sa original, 15 grams talagang malakas sa paahon yan, no? Wala ka rin masabi. Yun lang, pag sa 18 grams paahon, medyo mahina lang siya. Pero sa patag naman, no, relax yung andar ng motor. So ngayon yan mga bro, no? Okay. Okay, tapos na tayo dyan mga bro. Kaya naisip ko mga bro, dito, lipat tayo sa kabila. Kaya naisip ko mga bro, maaaring yung RPM dahil siyempre mayroon siyang digital at mayroon siyang speedometer, no? Nasusukat niya yung takbo. So dito mga bro, no, nag-tune in siya, no, sa kain ng gasoline, yun, gasoline, no, nag-tune in. Ano bang dapat sabihin dyan mga bro? Okay, basta sana magets na niyo. Ibig kong sabihin, nakuha niya yung kain ng gas per liter doon sa tinatakbo niya, no? Kasi nagpalit ako ng bola-bola. So, sa patag, minor lang yung gas, yung makina, mabilis din takbo. So, ibig sabihin, nakabawas ako sa gasolina. Kaya, naging 44, yan, masilaw eh.
44.4 km per liter, no? So, ibig sabihin, na-detect niya yung RPM ng makina doon sa speed niya, no? So, ayan. Nung tiningnan ko siya, naging 44.4 na. Ayan. So, sa akin, share ko lang yun sa inyo mga bro, no? So, depende sa inyo. Pero kung mas maganda kung subukin nyo, no? Subukan nyo. Okay mga bro. So, hanggang dito na lang yung aking video mga bro. So, maraming salamat sa inyo, no, sa inyong patuloy na pagpanood sa aking video at pagsuporta sa aking YouTube channel. Yan. So, lahat naman sa akin kung ano yung nalalaman ko, naobserbahan ko at napatunayan ko sa sarili ko, yan, siguro isi-share ko sa inyo yan mga bro. Okay, so thank you and God bless.